Hi guys! Muli ito si Ate Yolly's Vlog ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa Pilipinas man po kayo or mapa ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po kayo saan man po kayong bansa ay mag-ingat po kayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po guys ang ating mga mami, mga daddy, mga kuya, mga ate, mga tita, tito, lolo't lola, mag-ingat po kayo sa Pilipinas po dahil ang weather po natin ay paiba-iba na po, no? At papasok na po ang mga taglamig sa atin sa Pilipinas. Mag-ingat po tayo sa ating pang-araw-araw na buhay. So ngayon dito guys ay nais ko po muna hingin po ang inyong konting oras sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Roel of Malalag. Supportan po natin si Roel of Malalag at ganun din po si Rochelle Morales Vlog sa kanilang mga charity works guys, no? Supportan po natin at syempre po, huwag po natin kalimutan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Supportahan po natin sila lahat guys at huwag po tayo mag-skip ng ads. Ganun din po sa lahat po ng mga Matubang family, sa ano po kay Kuya Awi, Kalingap Angelino, ng mga kamag-anak ni Roel na Kuya Val sa Davao, si Kuya Awi, Kalingap Angeli, si Bila Hayop, no? Suportahan po natin sila guys at ganoon din po si Kalingap Dan and syempre si Kuya Brooks po. Suportahan po natin sila lahat guys, no? At huwag po tayo mag-skip sa kanilang mga video upload, di ba? So, ganun din po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, dito ay puntahan po natin muna guys ang ating video clips na nakuha po kay Roel of Malalag bago po tayo magbigay ng ating komento dito. So, let's go, samahan niyo po ako.
Po yung bahay po nila Nanay Emma. Yan po mga kalingap, grabe, ang bilis lang. Hello po tatay, ito po ang karpintero po dito. Kumusta po ang update natin sa pabahay po kay Nanay Emma?
Ayos naman po.
Ano po ang kulang dito?
Itong ano lang po, itong sahig lang.
So ito po tindahan po niya. Ayan po mga kalingap, may tindahan po. Siyempre, yung sahig. Kumusta po? Hindi pa na-deliver kuya?
Bukas daw umaga.
Bukas daw.
Umaga.
So bakit daw na ano na tagalan?
Hindi daw nag-deliver daw kahapon.
Wala silang stock. Wala silang stock.
Wala. Yung delivery na kahapon.
Si Engineer Kuya Alex, kumusta? Lawak nga.
Lawak no. Lawak ng kwarto.
Ang taas pati niya ng ano. <laughs> Oo.
Taas ng poste.
Grabe mga kalingap.
Ganda na pagka-purpose kasi tubig kasi malalim.
Maganda na. Tubig ito. Di ba nakita mo Kuya Alex, likod ng bahay is tubig, harap ng bahay is tubig din.
Oo nga, kabilaan, kalsada yung gitna.
Kaya ito, sinisiguro mataas. At syempre matibay po yung mga kalingap. Anim po na poste po ito mga kalingap, no? Ayan.
Ganda ng pagkakaano.
Maganda yung pag-ano nila, no?
Saka malawak pati.
Simpleng bahay lang.
Lawak.
So, ayan. Sa likod, mayroong ano, hagdanan na ilalagay po dito.
Hindi na sila malaba ang
Ah, dito.
Saan po banda yung kusina, kuya?
Diyan umalababol lang po sila.
Dito.
Oo, kanto nila. Diyan lang sila. Kaysa magsumpit pa ng panibago. Tagal pa ng baga nila.
Pwede naman kasi malawak naman yan.
Oo.
Malawak ng baga po.
Nga dong, may ano, walang sahig.
Ayun po mga kalingap, no? Dito po tayo sa bahay po nila Nanay Emma. <laughs> Hello po, Nanay. <laughs> Grabe ang taas po.
Taas nga dyan.
Pwede dito magbaba.
Mauupo ka dyan. Baba dyan.
Ay, grabe oh. Kumusta si tatay? Ay, kumusta po kayo?
Ito, nakahiga lagi.
Nakahiga po.
Nakahiga.
Maupo ka na din minsan.
Oo,
Oo. Grabe, may tubig na sa ilalim, nanay, oh. Pero ito po, malapit na po, nanay, matapos, no?
Tuwa-tuwa na ako.
Salamat.
Kaya nga po, grabe. Ilang araw na po? Ilang araw na po ito?
Ewan ko lang po. Parang siyam na araw.
9 na araw na. Bawal dito magbaba, no?
10 sana ngayon.
Ah, pang 10 sana ngayon. Eh kaso walang materyales. Pero ang kulang dito, nanay, ano na lang? Yun nga po, bintana, pintuan, sahig, tsaka pintura.
Yan na lang po yung kwarto.
Ah, ito po, sa gilid. Dito po. May kwarto po dito. Punta po tayo doon kay nanay, no? Nanay Emma. Para makumusta po natin sila. Grabe. Padaan ako tayo.
Ayan po. So bukas po kayo ulit mag ano po, tatay, no, patuloy.
O bukas agapan.
Bukas ano pong gagawin nyo para sa sahig? And then dito, anong kulang po dito?
O sahig. Itong ano po.
Plain sheet.
Oo. Itong
Tapos, ano po yung screen?
ano sabi daw, ano maganda daw itong steel matting na lang daw.
Anong pwede ilagay? Ano yun?
Itong screen na ano baga, bakal.
Ay, yung bakal.
Steel matting, yung
Matting.
Ah, steel matting.
screen na makapal.
Kasi,
Mukhang bakal din siya.
Oo, bakal.
pag screen kasi, madali lang ano yung mga bata dito.
Madaling masira.
Yung bata, ganun no, pangit ng mga Puro pitong ng mga bata.
Bata din yung mga bata, laruan.
Sige, yung ano na lang. Steel
Steel matting
Oo.
matting.
isang piraso. Sobra na dyan.
Oo.
So, isang piraso yung ano natin, bibilhin.
Isang piraso, malaki yun.
Kasi bawal.
Lawak yun. Parang plywood din ang halapan doon.
Lawak. Oo, parang pag tumatang lang ito.
Oo. Tapos dyan, kuya, pwede niyo po lagyan ng mga ano po, yung mukhang layer-layer, no?
O, ito Oo.
Kasi tindahan po ito.
Tindahan.
Pinapa-order baga pa ako ng
Layer po yun.
So yun guys, no, nakita nyo ang ating reactionan ay si Nanay Emma at Tatay Romulo. Di po ba guys? Ito guys ay talagang na-miss ko pong reactionan, no? Dahil syempre, nang nireactionan natin to ay sinusukat pa lamang ang kanilang pagtayuan ng bahay, no? Na syempre dahil yun ang last natin reaction dito sa pabahay ni Roel kay Nanay Emma at Tatay Romulo ay yung before sila pumunta sa Laguna, nasa meet and greet po nila sa Laguna. Kaya syempre <laughs> after that po guys ay meron nagkaroon ng kaguluhan. So medyo napospon po tayo <laughs> ng 2 linggo. Kaya ngayon I'm very happy po talaga na nakita natin at isa po tayo sa napili ni Roel of Malalag. At dito nga guys, no, sobrang saya ko na nakita, no, dahil ang bilis ng bahay, ang bilis po ng bahay, no, na 2 weeks tayo walang upload ng reaction dahil gawa nagkagulo. Pero ito guys, nakita natin dito ang pabahay ni Roel dito kay Nanay Emma at kay Tatay Romulo, no, almost patapos na. Natayo na po, hindi lamang po skeleton, may bubong, may mga dingding na, at syempre yung tindahan po na ipinangako no ni na Roel kay Nanay Emma na yun ang pagkakitaan niya ay talagang nandyan na nga, nagawa na ni Roel. Grabe din, kabilis no si Roel gumawa ng kanyang mga pabahay. Kagaya po parang grabe ang aksyon no, si Roel ay talagang nagmana kay Kuya Val na pagkasabi, ang bilis-bilis po no. At dito nakita natin grabe ang kanyang pundasyon no, dahil syempre dyan ay sa bahay ni Tatay Romulo at Nanay Emma ay pag nag-high tide yung tubig sa dagat ay talagang mataas din ang tubig sa kanila sa likuran nila at umaabot nga dyan sa minsan sa sahig nila no, yung sinasabi. At napakaganda po ng ginawa dito ni na Roel dahil lagpas tao po yung ano, yung kanyang haligi, ang kanyang pundasyon, no? Kaya grabe, itong bahay na ito na pinagawa ni Roel dito, no, kay Nanay Emma at kay Tatay Romulo ay talagang maabutan at magamit pa po ito guys ng kanilang mga kaapu-apuhan, 'di ba? Grabe, ito po ang mga gawain ng Team Kalingap na grabe, nakita natin guys, no, yung pabahay ni Roel sa Davao, 'di ba? Dahil syempre noon ay maliit pa ang kanyang mga views ni Roel, pero doon ay talagang nagpagawa na po siya ng mga pabahay. May mga pabahay na po doon si Roel na ilan na po, no? Parang siyam po yung pabahay doon ni Roel. Kaya dito nakita natin dito sa Daet ay may panibago at syempre po dahil po doon guys sa kanyang tawag nito, sa kanyang revenue dahil sa marami pong subscribers at syempre umaangat din po ang kanyang mga pagtulong, di ba? At dito ito pong nakita natin no na pagtulong kahit na malayo itong Mercedes na ito, malayo itong lugar ni Nanay Emma, pero nandun pa rin po no, gumawa talaga ng pamaraanan dito si Roel na kung paano po hindi maalam niya kung ano ang mga kulang dito, kundi ay yung ba ang kapitbahay ni Nanay Emma, yun pong kontak niya dito at doon po nagte-text kay Roel para masabi ko anong mga materials pang kailangan. Dahil grabe guys, sobrang layo po ito dahil yun nga pag nagpunta dito si Roel ay parang isang kalahating araw ay yung pagbiyahe pa lang pagpunta dyan. Ito po ang hindi po minsan nating alam ng mga viewers kung gaano po kalayo ang mga binabiyahe nila bilang isang charity vlogger. Hindi po basta-basta ang pangana kanilang mga binabiyahe. Pag nanood po tayo sa kanilang mga video upload kay Roel ay huwag po tayo mag-skip ng ads dahil yun po ang hindi po natin pag-skip ng ads sa kanyang mga video upload ay malaki pong ating naitutulong sa kanilang paglingap, di ba? Dahil nakikita po natin guys, parang ang bilis lang, nandyan lang. Siyempre iba po yung pag nasa video, di ba? Siyempre dito ay binabiyahe nila. Grabe yung pagod at pasalamat na rin tayo. Pasalamat na rin ni Roel na nandyan nga sila Veggie Kim, si Kuya Regan, na may sasakyan, at least kahit papano may sasakyan silang nagagamit. Kisa magmotor pa si Roel na sobrang delikado, di po ba? Kaya sana ito ay napaka-excited. Ito excited na ako dahil sobrang na-amaze up ko talaga dito guys sa ginawa na pabahay ni Roel dito kay Nanay Emma, no? Dahil nang last natin ni reaction nito is susuka, <laughs> hindi pa po naipundar, hindi pa po nailagay, no? Parang dalawang haligi pa lamang po ang inilagay. Ang nakita natin sa last reaction natin dito ay dalawang haligi pa lamang po ang itinayo at ngayon, grabe guys, buo na at may dingding na ang sahig, nilagyan na ng ilang plywood, no? Na syempre alam po natin guys, ang ginawa pong marine plywood pong ginamit ni Roel dahil panlaban po yun sa tubig. At Yung pundasyon talaga ang pinakamaganda, guys, ang kanyang mga haligi, no, na ginawa po talaga ni, pinagawa talaga ni Roel ay ang mga haligi na sobrang tibay. So maraming salamat, shoutout po sa mga sponsor na nandito kasama po dito sa Rochelle, no? Lahat ng mga nagmamahal sa Rochelle, maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta niyo po kay Roel of Malalag, di ba? Sana ay ang blessing ay magiging multiple po sa inyo at patuloy po kayong makapagbigay pa ng suporta sa mga nililingap ni Roel of Malalag at syempre ganun din po kay Rochelle Morales Vlog, di ba? So thank you so much, guys. Dito ay talagang suportahan lang po natin. Always good vibes po tayo. Always nasa tama po kung ano pong nakikita natin sa video. Yun lamang po ang ating re-reactionan. Huwag po tayo magyakap ng mga bad vibes, no? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Saan man po kayong dako ng mundo. Sa lahat po ay muli nagpapaalam muna si Ate Yolly. See you po on my next upload. Upload. <laughs> Sorry po, si Ate Yolly po ay is a Ilongga. Kaya may pasensya po. Kung minsan ay maririnig nyo si Ate Yolly is matigas po ang aking mga pananalita, mga words ko dahil si Ate Yolly po ay isang Ilongga. Di po ba? So thank you so much and God bless everyone, guys. Mag-ingat po kayo. Bye!